Congratulations po, mga kalaki, nakapagpanalo na naman po tayo ng 2-digit lucky numbers. Kakachat lang po ng ating mga followers na mga nanalo po. Ano po sila, apat po na nanalo ng 2-digit lucky numbers. Binigay po natin yan, nakadepende po yan sa birth month at birth year po nila, mga kalaki. Kaya congratulations po at salamat po sa ibabalato nila dahil magbabalato daw po sila. At syempre po ngayon pong 5 PM po ng May 17, mga kalaki, abay, ano pang hinihintay mo? Baka this time ngayong last draw po, mamimigay po tayo ngayong hapon po ng last draw ng 5 PM ng mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers. Baka this time ikaw naman ang swertehin, mga kalaki, sa aming vlog. Kaya tutok na po rito, manood na po kayo, mga kalaki, dahil ang mga lucky numbers natin, sinusumada po natin ng maigi yan, mga kalaki. Marami pong nananalo sa lucky numbers namin at marami naman din pong hindi. Hindi po kami nagsisinungaling, kaya sa mga interesado lang po na tumutok at gustong kunin ang lucky numbers namin araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, wala po yang bayad. Kaya manood na po, mga kalaki. Ito na po, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers natin dito po ngayon pong alas 5 po ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, at eto na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na talagang inaabangan naman ng mga susugid nating mga lucky followers. Abay, alagaan niyo po ito ng 3 days, huwag niyo po agad pinapalitan dahil ang mga lucky numbers po may possible po na talagang lalabas kapag hindi mo talaga siya tinatayaan, mga kalaki. Kaya naku po, wag po kayong matulad dun sa iba na nagchat-chat na, "Sir Red, hindi ko po natayaan yung lucky numbers, bigla pong lumabas." Kaya po sayang po, di ba? May pera na sana. Anyway, eto na po, mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa 2, 28. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay 3, 15. At ang pangatlo po ay 16, 17. Ayan. At syempre po, ang 3-digit lucky numbers naman natin ay number 198. At ang pangalawa po ay number 304. At ang pangatlo po ay number 660. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 9923, 9923, 7725 at 1280. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay, wait lang po, magbebenta lang ako nito.
Magkano kilong bigas?
Ano po, ma'am?
Bili akong bigas, 1 kilo.
1 kilong bigas po.
Tapos Ariel, ay Tide na lang yung Tide.
Kulang yata ako ah.
Bukas.
Oh, hinahawakan mo yan.
Magkano lahat?
Red flower ko siguro.
55, 25, 80. May sukli ka pang lima.
Pag ginawa tatawanan niya.
Dynamite na lang yan, be. Hindi.
O kilala ka niya. Pinaliguan ko nga kahapon din ng malamig na tubig eh.
Pwede pala yung Tide powder.
Buntis, hina-high blood.
20. Tama lang.
Sakto lang?
Pinaliguan ko ng may yelo kahapon.
Oo. Thank you.
Dumugo yung nguso.
Sige.
Sobrang init.
Ayan mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang ating mga
High blood siya.
5-digit, 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin.
Pinaliguan ko siya ng may yelo.
Eh,
Gumanon, bumulwak yung
Magkano yan? 10 isa. Isa lang.
Kaya po na daw si Felix.
Ah?
Kuwan daw po na si Felix.
Paload?
Hindi, kukuha daw siya ng ano, gin. Bigay na lang daw niya mamaya yung kulang.
Ano ba? Ito?
Gin daw.
10, 20, 30.
Bigay na lang daw niya mamaya. Hindi, yung 2x2, ayoko. Ayaw namin yan. Sinabi ko kay Felix, sa kanya pala yung mga kwan doon. Mga ganyan, mga case.
Ah, sige kuya.
Eh, ikaw na lang niya.
Okay. <laughs> Ayan, pasensya na po mga kalaki. Okay. Bago po ko ibigay ang 5-digit, 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers dyan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na merong 400,000 followers. Check kami yan. At may second account ako, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung legit na account namin sa Facebook. <laughs> Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ay po yung mga legit account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki at naka-follow. Padadalang kita ng libreng lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ipapaliwanag ko po yan. Ano yun kuya?
Juice mo daw.
Juice.
Basta itukan mo na lang.
Ano, Nestea, lemon, apple.
Ayun, less din na lang.
Ito po. Ayan. At syempre po, ang membership po namin good for 3 months po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, Jueteng mga kalaki at STL. Ako po magbibigay, aalagaan kita sa mga laban mo sa abroad at Pilipinas pag nakasali ka sa private consultation. Kaya sa mga interesado po mga kalaki, mag-message na po kayo sa messenger ko. Baka gusto nyo subukan ang private consultation namin. Araw-araw po may napapanalo tayo dito. At wala po itong pilitan na. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ayan, kaya tutok na po ah. May discount po sa mga sasali po ngayon na habol po ngayong araw na to. Ihahabol kita sa discount. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 31, number 34, number 36, number 20, at number 17. At ito pa po ang isa, number 18, number 39, number 23, number 12, at number 16. At syempre, ito na po ang 6-digit lucky numbers namin. Pwede po ito sa 642, 645, 649, 655, at 658. Number 37, number 21, number 28, number 42, number 19, at number 10. At ito pa po ang isa, number 15, number 22, number 26, number 29, number 33, at number 38. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na irarumble nyo mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, happy birthday po kay Lola Minerva po ng Batangas City. Hello po Lola. Happy happy birthday po. Galing po yan sa apo mong si Michael. Hello. Shout out po kay Lola. Happy happy birthday po. Namiss ko si Lola Carmen. At syempre po sa mga jeepney driver naman po diyan po sa may, ayan, Pasong Tamo. Ayan, sa Pasong Tamo po yan. Saan po ba yan? Sa Cavite po ba yan? Hello, shout out po sa inyo sa mga driver. Saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo ngayong 5 PM mga kalaki. Good luck. Ay, nako, ang daming bumibili. Shout out!